Ang lalaking ito ay nagbutas ng maliit na pares ng bagong binili na sapatos. Pagkatapos ay ilagay ang inihandang kamera sa loob. Kapag nakasakay sa subway, kailangan lang niyang ilabas ang paa para paikutin ang biktima, kasi sobrang sikreto ng kamera. Kahit na may napansin ang biktima na kakaiba sa oras na iyon, hindi rin sila makapaniwala, nasa kanyang sapatos ang mga kasangkapan ng krimen. Ngunit ang mga larawang ito lamang ang maaaring makuha. Hindi pa nakontento si Sompan, kaya araw-araw siyang nagbabantay sa pintuan ng elevator, lalo na naghihintay para sa mga batang babae na nangangailangan ng tulong. Matapos malaman kung saan sila nakatira, gumagamit siya ng maraming boses sa gabi, gumawa ng mga panliligalig na tawag sa telepono. Pero nung nakatanggap ako ng pang-aasar na tawag, hindi nagpapanik ang babaeng ito, dahil sa pagkasara ni Tum ng pinto ng mahigpit, ang numero ng bahay ay nagbago mula 6 hanggang 9, kaya maling pakete din ang naihatid ng kartero, pera mula sa pagsusugal at underground boxing matches, aksidenteng nalipat sa Tum. Nang buksan niya ang mga paninda at tumingin sa kanya, napatulala siya. Kahon na puno ng mga perang papel na nagkakahalaga ng 10-10 milyon. Edukado si Tum. Tiyak na hindi maaalis ang perang ito, kaya tinatakan niya ng tape ang kahon. Matapos makumpirma na walang ibang tao sa hallway, ibinalik niyang buo ang kahon sa pinto, saka isara ang pinto, at umaktong parang walang nangyari. Pero may dumaan na lalaking naglalaro sa cellphone niya, nadapa sa kahon. Naniniwala rin siyang ito ang package ni Tum. Hindi na siya nag-abalang tingnan at ibinalik iyon sa kamay ni Tum. Iniisip ang katotohanang natanggal ako sa kumpanya ilang araw na ang nakalipas. Dagdag pa rito, sinabihan din siya ng kanyang ina sa kanayunan na siya na ang bahala sa kanyang sariling gastusin sa pamumuhay. Sa huli ay nagpasya si Tum na itago ang pera, ngunit sa oras na ito ay may kumatok sa pinto sa labas. Maingat niyang binuksan ng kaunti ang pinto. Pasensya na sa abala, ma'am. May nakita ka bang package na hindi sinasadyang naihatid? Sa harap ng bahay ko. Tingnan mo ang agresibong tingin ng dalawang tao. Kahit na nakaramdam ng takot si Tum, ngunit natatabunan ng kasakiman, nagkaroon pa rin siya ng lakas ng loob na sabihing hindi niya ito nakita. Pagkaalis ng dalawang tao, bumalik agad si Tum sa kwarto para itago ang pera. Ngunit bago pa niya matapos ang paglilinis, may isang mabilis na katok sa pinto sa labas ng bahay. Nakita niyang hindi binuksan ni Tum ang pinto. Agad na pumasok ang dalawang taong nagkunwaring aalis lang. Agad niyang sinampal si Tum pagkapasok niya. Kung makakita ako ng pera dito, kung gayon hindi ka magiging mapayapa sa akin. Pagkatapos ay hinanap ng dalawang tao kung saan-saan sa bahay. Naghanap sila ng mga lugar kung saan maaaring magtago ng pera si Tum. Nakitang halos malaglag ang bag na naglalaman ng pera. Nakayuko lang si Tum doon, hindi nangangahas na gumalaw. Saktong yumuko ang lalaki at tumingin sa ilalim ng kama. Ang bag ng pera ay hindi sinasadyang nahulog. Bago niya makuha ang bag ng pera, siya ay binugbog hanggang mamatay ni Tum gamit ang isang florera. Mabilis na tumakbo ang isa pang lalaki. Brutal niyang pinalo si Tum.
Pagkatapos ay inipit siya nito sa kama at sinakal. Malapit nang masuffocate si Tom sa sandaling ito. Sa panahon na ang lahat ay nakabitin sa balanse, bigla niyang hinawakan ang kutsilyo, pagtatanggal ng express delivery goods, at sinubukang bigyan ng nakamamatay na suntok ang lalaki. Sa isang kritikal na sandali, maghintay hanggang makaalis si Tom sa panganib. Noon lang niya napagtanto na hindi sinasadyang nakapatay siya ng dalawang tao. Hindi pa siya nakagawa ng krimen kaya balak niyang sumuko, ngunit naghintay buong hapon. Walang pulis na dumating para kunin siya. Feeling ko okay pa ako. Nakaisip si Tom ng isang matapang na ideya. Pagbalik niya sa inuupahan niyang bahay, una niyang kinaladkad ang katawan mula sa kama at isinilid sa aparador. At takpan nito ng damit. Pagkatapos ay pinalamanan niya ang isa pang katawan sa isang bar aisles na bakal. Pagkatapos malinis ang lahat, nakaupo siya sa harap ng computer, at maghanap ng mga paraan upang pekeng mga pasaporte online. Plano ni Tom na kunin ang perang iyon at umalis. Ngunit ang hindi niya alam ay, boss ng gang, hindi mahanap ang aking dalawang subordinate. Nag-aalala rin siya sa pera. Kaya nagpadala ako ng dalawa pang subordinate para maghanap. Nagkataong dumaan, si Tom ay tumatakbo sa ilang mga gawain. Pareho talaga silang pumunta sa room number 9, pero wala sa kwarto. Nung malapit na silang bumalik, natutunan nila sa isang dumaan yon. May dalawang lalaki na halos magkapareho ang suot nila. Pumasok kahapon sa room 6 at hindi na lumabas. Agad na napagtanto ng dalawa na may mali, kaya binuksan nila ang pinto at pumasok. Ngunit pagkatapos ng maingat na paghahanap, wala silang nakitang katawan. Nang ang dalawang tao ay malapit ng sumuko, biglang tumunog ang cellphone. Maakit ang kanilang atensyon. Agad namang binuhat ng isang tao ang tablecloth at binuksan ng bakal na kahon. Nadatnan niya ang kanyang kasamahan na nakahandusay sa loob. Kasabay nito ang pagring ng cellphone ng ibang tao. Bumagsak ako sa harapan nilang dalawa, para hindi hilahin ang lubid at pukawin ang gubat. Parehong ibinalik ang silid sa orihinal nitong estado. Pagkatapos kuhanan ng litrato ni Tom ay pinili nilang umalis. Gayunpaman ang lahat ng ito ay nakita ng isang tao sa boxing gym. Sa tingin niya ay gustong lunukin ng kabilang partido ang pera, at sadyang paglabag sa panukalang batas, para makahanap ng ebidensya. Ang lalaki mula sa boxing gym, tahimik ding pumasok sa kwarto ni Tom, ngunit hindi pa nakakapag-check ng anuman. Kinaladkad ni Tom ang isang malaking kahon pabalik sa silid. Mabilis niyang binuksan ang aparador at doon nagtago. Hindi man lang namalayan ni Tom na may tao sa bahay sa puntong ito. Mabilis niyang inilabas ang katawan, bagay sa isang malaking basket. Ang eksenang ito ay aksidenteng nakita ng lalaking nagtatago sa aparador. Aksidenteng nabahira ng dugo ang braso ni Tom habang ginagalaw ang katawan. Dahil sa kalinisan ay agad siyang tumakbo sa banyo para maligo. Pero pagbalik ko, nakita niya ang mga upos ng sigarilyo na itinapon ng isa pang lalaki sa banyo.
Biglang sumama ang pakiramdam ni Tom. Agad na kinakabahang pinulot ang punyal. Matapos ang ilang sandali ng paghahanap, sa wakas ay itinuon niya ang kanyang atensyon sa medyo kahinahinalang wardrobe. Nakita ko si Tom na dahan-daang papalapit. Naglabas din ng sariling sandata ang lalaking ito. Saktong bubuksan na ni Tom ang pinto ng closet. Tapos may kumatok ulit sa labas ng bahay niya. Pansamantalang huminto si Tom at piniling buksan ang pinto. Sa hindi inaasahang pagkakataon, dumating ang mga pulis. Sa tingin ko may tao sa katabing kwarto, kaya gusto niyang gamitin ang balkonahe ni Tom para umakyat at manghuli ng mga tao. Napahawak si Tom sa kutsilyo at tumitig sa likod niya, dahil nakalabas ang katawan. Sa wakas ay natuklasan ng pulisya ang isang hindi pangkaraniwang bagay. Nakita ko ang mga pulis na nakatutok sa kanya ng baril. Natakot agad si Tom. Ibinagsak ang punyal at tumingkayad sa lupa. Dalawang kamay na nakahawak sa ulo. Gayunpaman, naniniwala ang pulisya na mayroon siyang isa pang kasabwat. Kaya hinanap niya ng mabuti ang kwarto. Kasabay nito, naglalayon din siya sa wardrobe. Yung lalaki sa boxing gym. Nakita kong dahan-daang lumalapit ang mga pulis. Kaya itinutok niya ang kanyang baril sa pulis. Sa sandaling binuksan ang pinto ng cabinet, ang dalawang tao ay binaril sa mahahalagang organ, at patay na bumagsak sa lupa. Nang makita niya ang lahat sa harap ng mga mata ni Tom, nataranta siya. Kailangan niyang bumili ng isa pang kahon, upang itapon ang dalawa pang katawan. Pero habang nagpupunas siya ng sahig, ang kapitbahay sa ibabang palapag kasama ang dalawang malalapit na kaibigan, tahimik na naglakad papunta sa kanyang bintana. May narinig silang ingay, kaya naisip kong may ginagawa si Tom na hindi masabi sa kwarto. Masaya silang dumating upang panoorin ang kaguluhan. Ngunit sa susunod na segundo, natulala na naman itong kapitbahay na babae, kasi boyfriend niya yung pulis na yon. Akala ng malungkot na babae ay pinagtaksilan siya ng kanyang kasintahan. Nakiusap din siya sa kanyang dalawang malalapit na kaibigan na makasama siya. Tumutulong na magkaroon ng ilang ideya. Gayunpaman isang babae ang sumagot ng oo. Pumasok at hulihin siya sa akto. At ang kabilang panig, nilinis din ni Tom ang lahat ng bangkay. At i-lock ang mga kahon. Ngunit mayroong masyadong maraming mga kahon. Kanyang maliit na kotse, hindi man lang madala ng sabay-sabay. Kaya nagpasya si Tom na hiramin ang truck ng kanyang matalik na kaibigan para magamit. Pero ang hindi niya inaasahan ay umalis na lang siya. Nagsimulang gumalaw ang isang kahon na naglalaman ng katawan. Pagkatapos ang pulis na binaril hanggang mamatay ay mahimalang nabuhay. Lumabas pagkatapos mamatay ang pulis. Pumunta siya sa opisina ni Manba para magulat. Muntik ko na yata mahuli ang kriminal. Pagkatapos ay pinatay siya ng isang kriminal. Sa kawalan ng pag-asa, inilabas niya ang kanyang baril at binyantaan si Manba. Pagkatapos ay inayos niya ang aklat ng buhay at kamatayan, at bumalik sa mundo ng mga tao, upang maiwasang maulit ang isa pang aksidente. Sinabi niya sa kanyang amo ang tungkol sa pagbebenta ng droga, ngunit kailangan mong kumilos isang oras bago, para maiwasan ang pagnanakaw ng credit. Pero hindi alam ng girlfriend niya ang plano niya, hindi man lang niya alam ang tungkol sa kanyang muling pagkabuhay mula sa mga patay.
Para parusahan ang kanyang kasintahan, sinadya niyang gumamit ng posas para atali siya. Kalaunan ay namatay siya sa kama dahil sa labis na pagkawala ng dugo. Pagkabalik ni Tom, dinala niya ang buong kahon na naglalaman ng katawan sa truck, pagkatapos ay nagmaneho siya sa mga suburb, at itinulak ang mga barrel sa ilog. Ang tubig ng itim na ilog ay hindi lamang mahirap tuklasin, napuno ng amoy ang langit, sapat na para matakpan ang nabubulok na amoy ng bangkay. Ngunit maghintay hanggang sa umalis si Tom, isa pang tao ang lumabas mula sa madilim na ilog. Ang taong ito ay ang taong nagpraktis ng boxing at binaril patay. Pagkatapos niyang mamatay, pumunta rin siya sa Manba para magulat. Ngunit matapos masaksihan si Manba na pinagbantaan, dahil sa kanyang kabaitan, nailigtas niya si Manba. Bilang kapalit, pinagkalooban siya ni Manba ng imortalidad. Ang unang bagay na ginawa niya pagkatapos ng kanyang muling pagkabuhay, ay para sa may-ari ng boxing gym. Sabihin sa kanya na ang gang na ito ay hindi lamang insolvent, pero nakipagsabuatan din sa mga pulis. Kaya nagpasya ang may-ari ng boxing gym. Dinala niya ang kanyang nakababatang kapatid sa kwarto ni Tom para maibalik ang kanyang pera. Kasabay nito, naghahanda na rin ang mga gangster na kumilos. Sa wakas ang mga tao sa boxing gym, at nagbanggaan ang mga gangster. Sabay nilang tinutukan ng baril ang isa't isa. Nung nasa deadlock lang sila, isang malaking grupo ng mga pulis ang dumating sa room 9 sa tabi. Dumating sila para arestuhin ang nagbebenta ng droga. I didn't expect to know na may hawak ding baril yung isa. Hindi man lang siya natakot, isang grupo ng mga tao sa dalawang kwarto. Lahat ay naipit sa ganitong sitwasyon, dahil lahat sila ay may mga sandata sa kanilang mga kamay. Walang nang-ahas na kumilos ng walang ingat, pero biglang nagring ang home phone ni Tom. Hindi ko alam kung sino ang tumawag, ngunit ito ay natakot sa isang tao na unang bumaril. Pagkatapos ay binaril ng lahat ang isa't isa ng random gangster at miyembro ng boxing ring. Nawasak ang isa't isa, napatay din sa lugar ang mga pulis at mga ngalakal. Nang bumalik si Tom ay napatulala siya. Puno na ngayon ng mga bangkay ang kwarto niya. Pagod na pagod si Tom na parang nanghina ang buong katawan niya. Ngayon ay ayaw na niyang bilhin ang bin, upang itago din ang mga katawan ng mga taong ito, kaya't inimpake niya ang kanyang mga bag, kinuha ang pera at umalis. Sa pagtatapos ng kwento, isang tao lang ang nabubuhay maliban kay Tom. Ang taong iyon ay ang taong boksingero, tumawag sa bahay ni Tom.